Andiyan si Ernie, hindi magsasara yun. Kaso wala si Erica. Pero dalawa naman yung tao eh.
Bibigyan ko din ng bike yun. Bibigyan ko yung bike yun.
Hindi magbabike yun.
Eh, para sa ama.
Ha?
Hindi naman ginagamit yung bike. Paborito ko kasi yung bike eh. Hindi ginagamit yung mga bike eh. Di Makati.
Totoo ba yung laging kasama, laging kaibigan? Wala lang sampalan.
Okay, laging kasama, laging kaibigan. Binago ang apelyido nito.
Ha?
Si ano, si Keo ito eh.
Ano na?
Si Keo. Keo.
Kayo?
Oh, knockout.
<laughs> Kayo. Wala lang sampalan, ha?
Ah.
Pwede tayo laging kasama, laging kaibigan. Wala lang sampalan.
Oh, laging kasama, laging kaibigan. Wala lang sa panat. Pero, sponsor ito ni Keo.
Ha?
Sila na nagtakamatero siya eh.
Dahil,
Si Keo ka. Si Keo.
si kayo, bago na.
Knockout.
Bago na ang ano niya.
Apelyido niya.
Kayo na.
Ako naman, nagpabago ng apelyido.
Oh.
Para katakutan ako ng mga kapwa siklista ko.
Oh.
Tulfo, at saka, ano na lang siguro, TV, yung middle name ko. Middle name ko, TV. <laughs> Ang mga angkat ko kasi, nickname. Para katakutan ako, hindi na ako lupalahin ng mga kalaban ko. Sa politika, sa lahat. Yeah. <laughs> Binago ko, nagkapila ko sa korte. Kaya galing ko sa korte, Brad.
Si Pilo, ang ano niya, Pilo, minsan may tumatawag Philip. Ngayon, iba na. Binago niya na rin. Tara na.
Tara na. Oh, tara na. Tara na. Ayun, alam ko naman yung kaya tara na eh. Itatara niya yung overtime. 2 hours. Yan. Ito ba, magaling yung bata, oh. Tumawid. Kamyas. Aba, paiba na paibang isip na, no? Papunta tayo sa Pateros, paiba na paibang isip. Pasig na Pasig. Kamya daw, kamyas doon, yung susunod. Suka. Ay, naku po, kawawa ang aking bayan.
Eh, laging kasama, laging kaibigan, wala nang sampalan.
Ah. Wala lang sampalan.
<laughs>
Tapos, ang apelyido niya, si ko yun, si Mr. Ko eh. Knockout.
Pero kung nasa pwesto yun, baka makapagbigay pa yun eh. Wala sa pwesto eh.
Walang si Mr. Eh. Hindi naman pinagsasangga mo ka eh. Pag pinasasangga, braso. Braso. O kaya pa.
Hindi, ginamit niya rin.
Oo.
Eh, nung bandang huli, ano, nalimutan niya na.
Nakakalimutan na, no? Kulang sa pagsasanay. Dapat sinasanay mo. Alam mo, pag tumira ka dito, alam mo isasangga mo. Aba, magaling ka rin ano, Brad.
<laughs> Dapat palitan niya na yung ano niya, political, ano niya, ano ba tawag dyan, logo o ano?
Oo. Loko, loko.
Campaign strategy, ano, political strategy.
Oo, siyempre.
Campaign strategy. Laging kasama, laging kaibigan, walang sampalan.
Ako naman, siguro, ang masasabi ko sa kanya, pwede niyang palitan yan. Gawin niya ang logo na ano. Gawin niya ang logo na sasamahan kita, huwag lang sa knockout.
<laughs>
Sasamahan kita hanggang dulo.
Nabilangan, nabilangan.
Sabi niyang kalse. Go, go daw. Ay, paano yan? Apelido ko si Go. Dire, Joko. Ano ako sa mga ganyan tao? Marangal na tao yan. Naghahanap buhay. Samantala yung mga nagpapabalentino sa akin. Hindi maghanap ng mga buhay. Kinakalaban si Jamir. Ano inaano naman kita? Sinisiraan mo ko.
Hindi pa nasiyan. Ah.
Wala naman ako sa kanya ginawang masama.
Para ka na rin nag-exercise nito.
Oo naman.
Eh kasi, balikan eh.
Oo, eh, halos 7 kilometers ang City Hall eh. Mula sa atin.
Kaya,
8 kilometers mula sa atin. Ah, 10 kilometro yan. 20 kilometers na rin ito.
ano na rin yan.
Oo, exercise, siyempre.
Malaking bagay na rin.
Halos 4 na araw na ako hindi sumisipa, pero sa pang-araw-araw gusto ko nagbabike ako kasi unang-una, may bago nakikita. Pangalawa, na-exercise ka, tumatatag ang katawan mo, pag-iisip mo, lumilitaw, nakapokus ka eh.
Oo. Hindi, tama yun. Nakapokus. Kasi hindi ka po pwede magbike lang.
Oo.
Yung magbabike lang sabihin mo, nagbike ka lang.
Oo, lumilipad yung isip mo.
Hindi pwede.
Oo.
Nagbike ka, ano to, may kasamang mental exercise to eh.
Oo, siyempre.
Hindi lang physical to eh.
Isipin mo, pati kinikwenta mo, magkano kayo magagastos sa palengke mamaya, mga ganun ba?
Hindi, saka yung, ano ba, nag-traffic.
<laughs> Oo.
Kailangan mong gumana yung ano mo yan eh, reflexes mo eh.
Reflexes. Kung marunong ka sa kunting trigonometry, cosine, tangent, yan.
Oo.
Yung mga anggulo.
Ay sabi, iiwas ako rito, papasok ako dito.
Ayun yan. Oh. Pero
Baka biglang dumating to.
yun. Yan ang hindi naalaman ni Mr. Ko eh.
Computation yan eh.
Computation.
Calculation.
Calculation. Kalkulasyon sa Espanyol. Building 5 pala ito. Oh.
Ha?
Building 5 nakalagay. Ibig sabihin ng mga struktura nung araw, matitibay talaga, ano?
Swerte,
80s pa ito eh.
hanggang ngayon, nakandyan pa rin.
Oo.
Diretso tayo sa GG.
Oo.
Ayan, ito maganda. Kasi nakakain tayo, dire-diretso. Ayan, tingnan mo, lumulusa ang ganda. Oh. Lawak na nakuha ng Taguig hanggang Northside. Oh, budots. Mabait siya, ano lang, bike lane lang. Swerte ng ano, Taguig. Bagong renovate ang University of Makati, buenas, ano? Wow!
Pero, tingin ko, hindi papayag basta Makati, magbabanggaan yan. Kasi si Nancy, tapos si Abby, galit sa Cayetano.
Happy.
Banggaan talaga to.
Gusto ko sana magkasundo sila para sa kaulad ng bayan ko eh.
Hindi, ano yun eh, personal yun eh. Wala silang pakialam sa tao eh.
Sabi sana eh. Ako payag ako eh. Magkasama-sama kami, basta ikabubuti.
Ay, hindi.
Eh, ewan ko sa kanya, kung kanya pag-iisip niya.
Ayaw nila nun. Hindi sila payag sa gano'n.
Ang wala,
Kapangyarihan yan eh.
ang naisip niya, dream big ng kapangyarihan.
Kapangyarihan yan. Hindi papayag ang Binay.
Pwede nga lang tuturan ko siya, eh. Tuturan ko siya ng mabubuting bagay.
Hindi papayag ang Binay.
Mayor, baka pwede mo eh. Ay, di ba?
Hindi papayag ang Binay.
Yun.
Masaktan ako, sino masasaktan. Pero hindi sila collateral damage, tao.
Minsan, mali talaga ang natutunan ko doon sa ano eh. Na, ang sosyedad daw ay may tatlong tatsulok. Sabi ng komunismo ha.
Ako na dito namin kasi sa mapayapang parang
Meron palaging pinairal dyan, inverted pyramid.
inverted, baligtad, binaligtad.
Oo. Yung palagi pinairal dyan.
Ibig sabihin, lumamang siya. Siyempre.
Bahala na kayo.
Oo, lamang ako. Lamang ako. <laughs>
Sabi, kayo ang mukha.
Oo.
Pero kami ang ano, kami makikinabang.
Ayun. Kami na ba? Ikaw nagsaing, siya kakain.
Oo, siyempre ano.
Ayan, siyempre. Oo.
Pakahirap kayo para sa amin.
Oo. Para sa amin.
Total, hindi naman din sila lang ang may kagustuhan yun, eh, tao. Kayo gumawa sa amin eh, kayo lumikha. Nag-aspire lang kami. Eh, utu-uto kayo.
Yari ka ngayon.
Oo.
Hindi ko, ano, ang sa akin lang, gusto kong matutunan yung mga, maturuan yung mga nanonood sa iyo, na sa susunod na botohan, ang iboto nila, morally and academically excellent. Magaling sa ganoon.
Kaso, mukhang di mangyayari.
Eh, wala eh.
Hindi mangyayari yun.
Ay, ang gusto yung mga, naku po, huwag nang magagalit. Katulad ko rin sila. Na halos mababa ang pinag-aaral. Kung naman sinasabi hindi ako nag-aaral, mababa nga lang.
Hindi, iba yung perception mo sa perception nila.
Eh, kung ako lang.
Medyo, ano eh,
Eh, kung there is, sabi nga kasabi ang English, if there is a will, there is a way talaga. Kung talagang gusto natin baguhin itong Pilipinas, eh, maghalal tayo ng mga karapat-dapat na academic excellence at saka morally excellent.
malabo yun. Upright.
Oh, yeah. Upright. Oh. Madali naman yun eh. Pipili ka naman eh.
Mahirap yun eh.
Tingnan mo yung...
Mahirap gawin yun, maraming di nakakalam na eh. At saka maraming tumututol doon.
Oh, eh, tulad ng angat sa akin, talo daw ako nung nakaraang eleksyon.
Oo.
Sabi ko, talo ka, sa loob ko. Kasi yung binoto mo, hindi niya tinutupad yung pinangako niya.
Oo, tama.
Oh, katulad ko, 20 pesos na ano, per kilo.
Oo, tama.
O ano, tinupad ba niya? Hindi. Siya talo, hindi ako.
Oo.
<laughs> Ay, siyempre, mapabigat, ano?
Pero, buti hindi ka sinagot niya.
Ano sagot niya? Sige.
Pinangakuha na nga kayo, gusto niyo pang matupad.
Ayun lang. Dapat lang, magpasalamat ako dahil pinangakuha pa rin ako.
Oo.
Ano pa sa English yan, kumpanyero? Paul sa... In English?
Ano?
Yun ang nangako lang na hindi naman tinutupad. Paul sa promise yan, di ba?
Oo.
Yan. Lalo ito suot ko. Ako po. <laughs> Hindi ko nababanggitin. Baka madimanda ako.
Sinabihan naman eh. Huwag kayong mag-alala.
Ha?
Hindi kayo mawawalan.
Hindi ka rin magkakaroon.
Oo, sinabihan naman sila. Malinaw naman yung ano eh. Yung tinuran. Huwag kayo mag-alala. Hindi kayo mawawalan.
Kung ako magtatrabaho sa gobyerno, ang gusto ko kung maging ano, function, talik titikat. Yung tagasulat, susulat ako lahat ng mayor, vice mayor, mayor, baka pwede paki, mayor, vice, baka pwede, konsyal, talatitikan. Yan ang gusto ko. Ayoko ng kalihim. Walang kwenta yun. Walang action yun eh. Kung ako lang.
Pag hindi ka kalihim, kabunyag ka.
Ay, siyempre.
Ah.
Siyempre. Automatic na. Kunyang ka. Ako siya. Ay, ito. Para na. Okay na. Sige, sige, sige. Ayun. Dapat nga pala sa mga nanonood sa ano. Naku, bumaba na naman kumpanyero.
Ha? Di bale, tataas natin yan.
Ha?
Tinaas ko na.
Mga nanonood sa kumpanyero. Dumadami na kami, 17 na kami.
<laughs>
Okay lang. Wala namang problema. Ang mahalaga, totoo ang sinasabi mo, di ba?
Oo, siyempre.
Kapupulutan ng aral. Ang katotohanan daw, mapait talaga, mapait yan. Kaya nga maraming umayaw sa katotohanan eh.
Eh pala, nagdiretso tayo ng ano ah. San Joaquin. Saka na lang natin ibili.
Ha?
Namimiss ko na yung misis ko eh. Sabihin ko na lang ano, wala nang tinda. Bukas na lang. Isauli ko na lang pera niya.
Para mo to, dagdag mo sa piso.
<laughs>
Ayan.
Mega mo ba? Ay, nakarating kami ng Tanay, Pililla,
Antipolo.
Antipolo. Wala talaga eh. Wala talaga eh.
Angono.
Angono, wala talaga eh.
Wala talaga.
Bukas na lang.
Wala naman lawa yun.
Eh.
Kaya na eh. Hindi. Mabawas eh. Kaya pala, yung mga nagsasabing buhayin daw ang lawa ng Laguna.
Ah.
Sa tingin ko, hindi naman namatay ang lawa eh.
Ah, hindi.
Bakit buhay?
Pagka gano'n, aabot tayo ng sementeryo, no?
Panyero, bumaba yung cellphone mo. Ito, tunawin ko lang ito na.
Diretso tayo. <clears throat> Dadaanan ko si Ilongga. Hindi, sisigawan ko lang. My love! Where are you?
Like, share, and subscribe.